Aries. Ang kaibigan zodiac sign, Virgo. Masuswerteng kulay, color white at color pink. Masuswerteng numero, number 34, number 12, number 29. Pahiwatig ng mga kulay, ang color white ay magdadala ng linaw sa iyong isipan, mainam ito kung may mga bagay kang kailangang pagdesisyonan. Ang color pink naman ay magpapalakas ng iyong emosyonal na koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Kung may gustong ipahayag sa isang minamahal, gawin ito habang suot ang kulay rosas upang lumakas ang positibong enerhiya. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign, Capricorn. Masuswerteng kulay, color orange at color black. Masuswerteng numero, number 9, number 15, number 28. Pahiwatig ng mga kulay, ang color orange ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at kasiglahan upang harapin ang mga hamon ng araw. Gamitin ito kung kailangan mong maging mas innovative sa trabaho o negosyo. Samantala, ang color black ay magbibigay ng proteksyon laban sa inggit o negatibong enerhiya na maaaring pumulibot sa iyo. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign, Scorpio. Masuswerteng kulay, color yellow at color brown. Masuswerteng numero, number 23, number 17, number 26. Pahiwatig ng mga kulay, ang color yellow ay magdadala ng kasiyahan at pagkamalikhain. Kung nais mong maging produktibo, subukang gumamit ng dilaw na bagay sa iyong paligid. Ang color brown naman ay magbibigay ng stability sa iyong mga plano at mas magpapalakas ng iyong determinasyon upang matapos ang anumang gawain. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign, Pisces. Masuswerteng kulay, color light blue at color gold. Masuswerteng numero, number 4, number 13, number 21. Pahiwatig ng mga kulay, ang color light blue ay magpapalakas ng iyong intuition at kakayahang magdesisyon ng tama. Mainam itong gamitin kung may mahahalagang pagpili kang dapat gawin. Ang color gold naman ay magdadala ng swerte sa aspeto ng pera at negosyo. Leo, ang kaibigan zodiac sign, Aquarius. Masuswerteng kulay, color maroon at color silver. Masuswerteng numero, number 8, number 20, number 31. Pahiwatig ng mga kulay, ang color maroon ay magpapalakas ng iyong confidence at determinasyon upang makamit ang iyong mga layunin.
Kung may mahalagang usapan o meeting, isuot o gamitin ang kulay na ito. Ang color silver naman ay magbibigay ng kalmadong enerhiya upang maiwasan ang stress at pagod. Virgo, ang kaibigan zodiac sign, Aries. Masuswerteng kulay, color violet at color white. Masuswerteng numero, number 20, number 11, number 27. Pahiwatig ng mga kulay, ang color violet ay magpapalakas ng iyong imahinasyon at kakayahang mag-isip ng bago. Ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga ideyang makakatulong sa iyong trabaho o proyekto. Samantala, ang color white ay magbibigay ng kapayapaan sa iyong isipan, kaya mainam ito kung may kailangang paglilinaw sa isang sitwasyon. Libra, ang kaibigan zodiac sign, Taurus. Masuswerteng kulay, color gray at color green. Masuswerteng numero, number 10, number 19, number 24. Pahiwatig ng mga kulay, ang color gray ay magdadala ng balanse at kakayahang magdesisyon ng tama. Kung may mahahalagang transaksyon, piliin ang kulay na ito upang maging mas maingat. Ang color green naman ay magbibigay ng swerte sa aspeto ng kalusugan at pera. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign, Gemini. Masuswerteng kulay, color teal at color black. Masuswerteng numero, number 3, number 14, number 23. Pahiwatig ng mga kulay, ang color teal ay magpapalakas ng iyong intuition at kakayahang makipag-ugnayan ng mas epektibo. Samantala, ang color black ay magbibigay ng proteksyon mula sa negatibong enerhiya at magpapalakas ng iyong determinasyon. Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign, Sagittarius. Masuswerteng kulay, color peach at color blue. Masuswerteng numero, number 7, number 16, number 29. Pahiwatig ng mga kulay, ang color peach ay magdadala ng sigla at positibong enerhiya sa iyong araw. Ang color blue naman ay makakatulong upang mapanatili ang katahimikan ng iyong isipan at emosyon. Capricorn, Ab kaibigan zodiac sign, Libra. Masuswerteng kulay, color red at color gold. Masuswerteng numero, number 3, number 16, number 25. Pahiwatig ng mga kulay, ang color red ay magdadala ng lakas ng loob sa iyo ngayong araw.
Kung may mahahalagang desisyon kang kailangang gawin, isuot o gumamit ng bagay na may pulang kulay upang magkaroon ng tapang at determinasyon. Samantala, ang color gold ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong trabaho o negosyo. Ang anumang transaksyon na may kaugnayan sa pera ay magiging mas swerteng tapusin kung may hawak kang bagay na may gintong kulay. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign, Cancer. Masuswerteng kulay, color green at color brown. Masuswerteng numero, number 25, number 14, number 22. Pahiwatig ng mga kulay, ang color green ay magdadala ng balanse at kapanatagan ng isip. Kung may stress o tensyon, subukang gumamit ng berdeng kulay upang makatulong sa pagpapakalma ng iyong damdamin. Ang color brown, sa kabilang banda, ay magpapalakas ng iyong tiyaga at pagiging masipag sa trabaho. Ang araw na ito ay magiging kapaki-pakinabang kung magpo-focus ka sa iyong gawain gamit ang matibay na dedikasyon. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign, Leo. Masuswerteng kulay, color blue at color silver. Masuswerteng numero, number 7, number 18, number 30. Pahiwatig ng mga kulay, ang color blue ay magpapalakas ng iyong komunikasyon at pagpapahayag ng iyong mga ideya. Gamitin ito kung may kailangan kang ipahayag o ipaliwanag ngayong araw. Ang color silver naman ay magbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya at makakatulong sa iyo upang maging mas alerto sa paligid.